Okay, Raider 150 Fi for awareness lang guys, kasi ito natalunan ng kadena. Marami na naka-experience na to eh. Ayan, basag butas. So, may mga mas worse pa dyan, mas malalaki yung butas. So dito, ang dahilan ay kadena.
Talon. Putol.
Talon.
Talon putol.
Talon na ng kadena. Ito, madalas nating ina-advise to lalo sa mga remap natin. Kung ang chain set wala na sa ayos, hindi namin nire-remap. Dito naman, kung mapapansin nyo, inabot na siya ng pagtalon ng kadena. Sagad na yung adjustment. Tapos yung condition ng chain niya, masyado ng stress. And yung kanyang sprocket, hindi na intact para dito sa kadena niya. Ayan. Paalala lang, yung chain set po, hindi po yan panghabang buhay na nakalagay sa motor natin. Bukod sa kailangan din siyang palitan, syempre na may maintenance din dapat, no? Nilulubricate, ginagamitan ng chain cleaner, yung mga ganyan. So ito, kailangan natin siyang biyakin. Kung nakikita nyo naman, malakas kasi yung pressure dyan, di ubra yung mga tapal-tapal lang, no kuya? Ayan, tapal.
Pwede. Limang ano.
5 araw.
Hindi, tatapalan lang ng parang
<laughs> Kailangan talagang biyakin. I-re-repair itong butas, papahinang. Option na lang ni customer kung gusto niyang palitan na ng buo or hihinangin. So, bibiyakin to ngayon at makikita nyo na rin kung ano yung mga solutions na igagawa natin. At ito for awareness lang. No, lagi nyong i-check ang kadena bago kayo bumiyahe. I-maintenance. Yan na, nagkalasan na. Kuya Jim, diretso baba na talaga yan. Diretso na, no? Wala nang kalasan sa kung ano-ano. Ito na buong engine kasi matik naman eh. Ayan na, naibaba na yung engine.
Saan?
Ayan boss, oh.
Ay, kaya pa yan na epoxy ah.
Tingin mo boss, kaya pa? Meron pa dyan eh yung isa, mahaba.
Mga ganyan kakapal na epoxy oh.
Makakapalan lang.
Ano?
Dito guys, wala naman tayong problema sa mga yan. Kakalasin lang naman yan tapos ibabalik. Ang focus natin talaga is yung bitak dun sa crankshell. Isang hugutan lang. Ito guys, pinapakita lang na hindi talaga siya uubra ng epoxy.
Sir,
Gusto man sana namin i-epoxy para lang masabing makatipid or ano ba, kung tight ang budget.
so hindi talaga. Kita mo naman? Diba hindi?
Pero hindi talaga ubrang epoxy lang guys. Kung mapapansin nyo dito, nakabend na siya. Tapos ito, ayan.
Halos bali na siya. So kailangan tong mahinang maiayos yung pwesto nito dahil dinadaanan din to ng gasket. Isa rin sa nagko-cause ng ano to, ng leak, di ba? So ito kailangan mai-align tong part na to, mahinang, maisarado tong mga butas dito. Ano yan, boss? Talagang hindi na magagawa ng paraan yan, boss. Ano lang talaga, hinang na talaga. O, di ba?
Kapalan lang.
Kakapalan lang. Kaya lang, may hangganan, boss, no? Ayan, isang paggawa na lang para hindi na hassle.
Meron tayo.
Saan yung part na yan? So, magkano abutin kaya estimate? Sabi ni boss, 10? Wala pa. Hindi abot ng 10. Kasi yun lang naman. Labor lang talaga, tsaka yung sa machine shop. Yung sa pagpapahinang and mga gasket na kakailanganin kung sakali, no? Okay, okay. Kaya ayan guys, kung kailangan biyakin at yung mga ganitong issue na may kailangan hinangin, ayan. Labor and ano lang naman, gasket. Kaya possible di umabot ng 10K. Mga estimate yan, pwede sabihin 10K, no? Ito na yung mga pyesa. Lilinisin na lang, syempre, binuksan na. Sama na natin yung linis ng engine. And yung mismong hihinangin, di ba? So ito, diretso linis na, napakadumi, oh. Ayan, nakita nyo naman guys, bitak. Ayan. Baka may magsabi, okay pa, gawan lang paraan, no? Eh, kailangan talaga hinangin. Tsaka gusto rin naman ng customer para pang matagalan na talaga. No? Sino ba naman ang may ayaw? Tsaka hindi naman inaasahan na pangyayari yun. Lesson learned na rin yun sa may-ari. At sa inyo rin, kung sakaling ano, i-check nyo yung mga kadena nyo para hindi nyo ma-experience yung mga ganitong pagkakamali, no? Ito na guys, at tumawag na rin sa machine shop si boss. Sabi ng machine shop, ang dadalhin ay gasket tsaka magneto para maipittings. Hindi tumagas pagkahinang, makikita rin yung pagpapantay ng paglapat ng magneto cover o crankcase cover na tinatawag, pati yung lapat ng gasket dito. So ganun yung proseso natin, hindi lang sila basta naghihinang. Magaling din yung naghihinang nito. Ilang beses na rin kami nagpagawa sa kanila, no? Kita nyo naman.
Okay guys, magbubuo na tayo. Ito na yung crankshell ni customer. Ayan yung pinahinang natin, kung nakikita nyo, ayan. Solid na yung pagkakahinang niyan. Okay na rin yung lapat. Ayan. Kasi kung gagawan lang nga ng paraan, di ba? Eh, hindi rin tatagal. So, pinahinang na natin. Kakarating lang at bubuuhin na agad. Ayan, niluluto na yung metal para madaling isalpak yung sigunyal. Ayan, buuan na. Okay.
Kasi, mukhang kailangan natin ng tungtungan ah.
<laughs> Bangkito boss na medyo mataas.
Ba't tingin kaya siya? Ano ang tungtungan dito ah? Mataas eh.
Na, nilagyan pa ng extension na. Tungtungan na.
Abot na. Ano sabihin kaya ka pa dyan? Ah, hindi. Ay, meron na. Kapal ng ano.
Dapat, di ba nagpadala ka naman ng ano? Kayang-kaya na yan.
Gago, tinamaan nga.
Nabot?
Alin? Yung? Teka lang, kalma ka lang muna. Gago, tinatamaan.
Ay. Wala. Di ba? Malayo naman eh.
Wala, wala.
Wala, maluwag. Malaki. All good na. Konting ano na lang, kabilaan side na lang tsaka taas. Buo na ang ilalim. Alright.
Flat side. Okay, ito na. Naisalpak na yung block, piston. Ito yung bakas ng ating na-damage. Okay, all set na, buo na head. Tapos ito na lang. Wala namang special na gagawin. Kumbaga yung main issue lang, ito lang talaga. Kaya wala na tayo masyadong pinakita sa pagbubuo. At i-check na lang natin mamaya kung magkakaroon pa ba siya ng leak. No, ayan. I-check na lang ito mamaya. Oh. Kung mapapansin nyo guys, ayan yung gears. Hindi siya tumatama. So, yung pagkakahinang is swabeng-swabe lang. Okay na, nakasalpak na yung engine. Hinihintay na lang natin yung may-ari, no? Darating daw ngayon para pick upin niya na. So, check natin kung magkano yung magagastos, kung magkano aabutin. May oil na to, kuya. Lalagyan pa lang. Yan, observe muna natin mamaya kung magkakaroon pa ba ng leak. Pero sure ball naman, wala na to. Tingnan nyo naman yung pagkakahinang. Ayan. Okay, naka-start na. Tahimik ang engine. Naka-open throttle body si sir. Na may filter. Na useless. Ayan. Okay, check natin yung side. Kung saan may tumatagas, wala na. Malinis. Malinis, Kuya Jim. All good, all set. Ayan. So, mamaya check natin kung magkano yung magiging bill. Para may idea rin kayo in case na ma-experience nyo yung ganito. Tsaka yung ganong hinang, dumedepende rin yan kung gaano kalala. Siyempre, nag-iiba yung labor dun sa mismong machine shop. So, dinadala lang natin. Ngayon naman, yung ating service, yung labor, yun pa rin at yung mga kailangan lang palitan gaya ng mga gasket kung sakali, yun pinapalitan. So, mamaya check natin. Observation tayo ngayon. Ito yung job order ni customer. So, ito yung mga ginawa. Gasket. Mga gasket lang. Tapos yung sa labor nung machine shop. Labor 3.5, machine shop 1.2 lang. Kita nyo, hininang 1.2 lang. Quality yung pagkakagawa, diba? Stud bolts, bolts with nut, yung mga yan lang. Ang total, tignan nyo, biniyak 6.3 lang, 6.3, 6.7. Yan. Para hindi ka gumastos ng 6.3, 6.7, alagaan mo yung kadena, chain set. Alright. Ano yung motor ni customer? Ayan, huwag niyo pansinin yung shock. <laughs> Sa ano yan, sa race bike. Okay, ito yung ano, kadena niya. Binalik lang muna natin pero aayusin natin yung pagkaka-adjust niyan pansamantala para lang maiuwi agad ni customer. At syempre papalitan niya na dapat yan. Okay, advice natin na palitan para hindi na maulit yung pangyayari na yon. So all good na to. Salamat sa mga nanood and ride safe kayo lagi.